Oh, Sunday na naman kaya ano pa bang gagawin edi ang maglaba. Araw nga rin ng palaspas pero nakisabay na nga lang kami sa kapitbahay. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Medyo tanghali na nga talaga kaming bumangon dahil syempre sa isang linggo, isang beses lang talaga kaming nakakatulog ng maayos. Tapos pagising ko nga, mag-aasikaso na sana ako. Pero biglang bangon nga ang Papa J, siya na nga lang daw ang mag-aasikaso ng mga hugasin. Syempre, kung siya nga ang maghuhugas, ako naman ang magliligpit ng mga pinaghigaan namin. At parang naisahan ako dun dahil konti lang naman yung hugasin namin. Nagwalis na nga rin ako ng sahig para nga pag naupo yung mga bata dyan, eh hindi na nga maalikabukan. Tapos mag-aayos na nga rin ako nitong mga labahin namin. Pero may nagpapapansin sa mama, oo. Huwag kayong mag-alala dahil mas malinis at mas mabango pa nga yan sa Papa J. Actually, konti nga lang itong labahin ko. At ang nagpadami nga lang dito ay yung mga kurtina nga. Hindi ko nga alam kung ano ang inaabangan nitong alaga ko. Pero oo, amoy daing nga lang itong mga labahin ko pero walang pagkain dito, bebe. Papaluin na talaga yan dahil hindi na makapagtrabaho ang mama. O siya, ayan, back to this video nang masort ko na nga itong labahin namin. Apat na sala nga lang yung magaganap sa washing. Una ko na nga rin isinalang itong mga kurtina dahil hindi naman yan madumi kundi maalikabok nga lang. Tapos yung mga puti naman, ihuhuli ko na nga lang ng salang dahil ibababad ko pa nga yun sa may Zonrox para siguradong walang mancha. Nasira na nga rin pala yung extension ko dito sa CR. Kaya nga pansamantala, yung sa ref nga muna yung ginagamit ko kapag ka nagwa-washing. Nung maisalang ko na nga yung mga kurtina, inasikaso ko na rin naman kaagad itong mga puti. Habang ang Papa J naman nag-aasikaso nga ng almusal namin na parang pangtanghalian na din. O siya, habang nag-aasikaso nga ako nitong mga puti, eh baka pwede nga ako makalambing sa inyo mga mima ko. Tulungan po sana natin ang Mima Mika Vlogs na ma-reach nga yung 600 followers sa Black App para nga makapagsimula na siya makapag-affiliate dahil 100 plus na lang ang kulang, oo. Maraming maraming salamat na agad sa inyo mga mima ko. Alam kong hindi niyo ako bibiguin. Hala, Shumi. O siya, ayan, nung mapuno na nga ng tubig itong washing, nilagyan ko na nga rin ng sabon at saka konting Zonrox. Habang ang Papa J naman, ito, nag-aasikaso pa nga rin ng almusal na para bang paaabutin na talaga ng tanghalian para makatipid. Pansamantala nga din, dito na muna kami nagluluto sa sala dahil nasira nga yung extension namin sa CR. At sa mga nagtatanong nga po kung malakas nga sa kuryente itong induction cooker ko, eh sa next billing pa nga ng Meralco natin malalaman. At hayaan nyo po at i-update ko nga po kayo dahil kinakabahan na rin talaga ang babae sa magiging bill. Ang daming gustong gamit, kabado naman sa bill. Sa mga nagtatanong nga rin pala kung paano nga daw makapag-check out ng mga katulad kong gamit dito sa bahay, sa Baliw's Casserole, eh mag-abang nga lang po kayo ng live at mine basis po sila. At pag may na-mine po kayo, eh magagawa nga po sila ng yellow basket. Tapos ayun, pwede nyo nang i-check out doon. O alam nyo na, kapag ka may gusto kayong gamit ko dito sa bahay, eh i-check nyo nga lang po yung Baliw's Casserole dahil legit na magaganda at high quality nga yung mga items nila dyan. O siya, ayan, kakadaldal ko na naman, natapos na Yung unang salang ko at nakapagsalang na ako ulit. Kaya ito, magsasampay na rin ang babae. Dito ko na nga lang din isasampay para nga hindi sila magkadikit-dikit. Grabe, akala ko mainit na sa loob ng bahay pero mas mainit pala dito sa labas. Halos wala pa nga akong 5 minutes na nasa labas ng bahay pero grabe na ang tagaktak ng pawis, be. Kaya nga sa totoo lang, nakakabanas nga maggagalaw ngayon dahil konting kilos mo nga lang, eh pinagpapawisan ka na nga agad. Pero wala tayong choice, be, oo. Sabi ko na iba yung init kanina at ito na yung susunod, ang umulan. Pero parang nahihiya pa siya dyan, ayaw niya pa talagang ibuhos. Pero nung humahangin-hangin na nga, pinasok ko na nga rin muna yung mga sinampay ko. Tapos ayan ate, parang hindi nga siya mabiro dahil inulan niya din talaga. Kaya naman thank you Lord dahil kahit papano, inapreskuhan nga kami.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!